Magandang umaga po sa inyong lahat. Itutuloy po natin yung pag-usapan po natin tungkol sa yung tamang oras sa pagligo, no? Okay, wala pong definite na oras para po sa lahat ng tao. Depende po kung anong oras po kayo nag-aaral sa eskwelahan or anong oras po kayo nagtatrabaho sa labas o anong oras po kayo nagtatrabaho sa loob ng bahay. Ha? Okay, so pag pinapawisan na po kayo, ha? Eh dapat po kailangang maligo kayo kaagad. Okay, bago kayo matulog or bago kayo mag-umpisa ng trabaho ulit, no? Okay, ganun po yan. Kasi yun po ang purpose ng Panginoon kung bakit po nilikha niya yung tubig para sa atin. Bukod sa pwede natin inumin, okay? Ito po ay para gamitin po natin sa pagliligo, no? Eh, ang karamihan po sa atin naliligo po kayo sa umaga. Para sa akin po, eh medyo mali po yan. Lalo pag nagsasabon po kayo. Bakit? Kasi po, kung sinusunod po niyo yung payo ko na dapat sa gabi po kayo maligo, which is the right way, lalo pag galing kayo sa labas, yung sebo po ninyo, and marami din po nakadikit dyan na mikrobyo, alikabok at usok. Yung sebo ninyo sa gabi, pag uwi niyo sa bahay, napakarumi po yan. Yun po ang purpose ng sebo. Kaya nilikha ng Panginoon yung sebo ng balat natin upang, ito po ay number one, nakakaprotect po sa ating balat para kung meron pong sebo, okay, sa balat natin, hindi po mabilis mag-evaporate yung tubig content ng ating balat. Because as I've said earlier in my previous videos, okay, water and fat like the sebo on top of our skin are insoluble. Hindi po sila makamix. Ha? Kaya po, hindi po makapenetrate yung tubig galing sa ulan papasok sa balat natin at hindi rin po madaling lumabas yung tubig galing sa loob, okay, katulad ng pawis, galing sa loob ng katawan, hindi po mabilis makalabas sa balat natin. But dahil po meron pong sebo or fatty layer on the surface of our skin that will protect the water moisture from evaporating from our skin, keeping our skin moist, okay, and not dry. Okay? So, yun ang number one purpose ng sebo. Okay? Number two, eh syempre, para pag dumikit yung mikrobyo o yung alikabok, yung usok, eh syempre, hanggang doon lang sila. Okay? Kasi, eh, alam naman niyo yung sebo, eh, medyo malagkit ng konti. Oh, so, hindi sila makapasok sa balat natin. So, yun po ang kagandahan ng sebo. Okay? At katulad ng sinabi ko, eh syempre, dahil po sa sebo, bukod sa phospholipid content ng ating cell membranes that make up our skin, okay? Eh, syempre, we don't expect na water will penetrate our skin because as I've said earlier, ang balat po natin ay waterproof. Hindi po totoo makapasok po yung tubig sa balat natin. Hindi po totoo makapasok po yung tubig sa skin pores po natin. So, yun po ang purpose ng sebo ng balat natin. Eh kung matanggal yan dahil sa pagliligo ninyo, okay lang kung maliligo kayo ng tubig lamang sa umaga bago kayo pumasok sa eskwelahan or sa trabaho. Pag maligo kayo ng tubig lamang, okay, bakit tubig lamang? Ha? Para hindi matanggal yung sebo. Eh dahil po sa sabon, natatanggal po yung sebo eh. Pero pag tubig lamang, hindi po natatanggal yung sebo. Mananatili po nandyan yung sebo. At saka isa pa, eh malinis yung sebo ninyo sa balat pagising nyo sa umaga kung nakaligo po kayo the night before. Di ba? Oh. So pwede ka maligo para matanggal naman yung amoy ninyo dahil sa pawis, lalo dito sa kilikili at saka sa singit. At saka pa syempre para <laughs> maugasan or mahugasan. Yeah, ninyo ang inyong puwerta. Di ba? So pwede ka maligo sa umaga pero tubig lamang para hindi matatanggal ang mga sebo natin sa balat. Bakit hindi pwede natin itanggal yung sebo, lalo pag gumamit tayo ng sabon? Kasi po, nilikha ng Panginoon ng sebo, bukod sa mga yung tatlong purposes or advantages na para makaprotect ito ng balat natin, syempre pag punta tayo sa labas, eh, syempre nakikita po natin eh, mainit ang panahon, di ba? Okay? Kaya nakakaprotektar po yung sebo natin sa effect ng heat galing sa sunlight. At syempre, pag walang sebo, lalong madadry po yung skin. Kaya po, mas marami po tayong sebo sa mukha natin. Eh. Syempre, pag lalakad tayo sa labas, eh, ano bang na-expose sa araw, di ba? Yung mukha natin, di ba? Oh, see? Ganyan kagaling ang ating Panginoon. Kaya po, wag po tayo gumamit ng sabon kung pumilit kayo na maligo kayo sa umaga. Kasi po, yung sebo po, hindi po natin tanggalin yan. Kasi po, ito po ay nakakaprotect, okay, ng skin natin kontra sa init ng sunlight at saka kontra sa mga usok, alikabok at saka mikrobyo na dumikit lamang sa ating balat at hindi po sila makapag-penetrate. Kaya po pagdating sa gabi, ayan, ha? Yung sebo ninyo marumi na, ang dami nang dumikit yan. Kaya Mas lalong kayo maligo sa gabi. And this time, make it sure that you should use a soap. Kailangan po kayo ng sabon. Because it is only soap that can remove the fats, no, the sebo from our skin. So dapat po, pag maligo kayo sa gabi, syempre, kailangan gumamit na po kayo ng sabon upang matatanggal po yung sebo ninyo sa balat. Dahil ang sebo po sa gabi, lalo pag galing kayo sa trabaho or sa paaralan, ang sebo po sa gabi ay marumi na po. At marami na po nakadikit ng usok, alikabok at mikrobyo. So dapat po, ang tamang oras sa pagligo ay kung galing kayo sa labas, pag uwi sa bahay, diretso sa banyo, ligo kayo ng tubig at gumamit kayo ng sabon para matanggal po natin yung mga maruming sebo na nakadikit po sa balat natin. Maraming salamat po.